So, try lang natin buksan ang ating nabili. Yun! Mama mia, napakarami dito mga idol. Kung gusto nyo bumili online, search nyo lang po sa Facebook F B page nila. Good day mga idol. So andito tayo ngayon sa Quan Corporation dito sa Cainta. So for today's video, bibili tayo ng laptop para sa for editing natin sa ating uh, mga videos. So it's a beautiful day. Papasalamat tayo sa Panginoon at uh, may time tayo para dito. At uh, may budget at may ma-okay tayong trabaho. So ilang taon na rin bago ako makabili ng laptop. twenty twelve ang huling bili ko. So napakaluma na ng aking laptop. So ang napili ko dito ngayon ay itong M S I na brand. So gaming laptop siya and good na din for editing. So number one reason bakit dito ako bumili, so taga Cabuyao, Laguna ako. Dito ako bumili kasi napakaganda ng price nila. Hindi sila sila mall price. At uh, siguro nasa two thousand ang difference niya compared sa sorry, sorry, compared sa ibang store. So hindi na ako nagatubili kahit maggasman, okay lang kasi may mga freebies din naman. So ito po ang ating box. Dito po mga Lods ay uh, bali parang warehouse din sila. Ayan o, ang daming laptop. Ang dami kang choices dito. So, ang dami. Mamma mia. For gaming, for editing, for schools, purposes ng mga laptop, kompleto din sila dito.
At syempre, available din sila for home credit.
Bale, uh, office lang po sila. Wala silang display. Pero ang pinaka-display nila ito po. Ito sa loob ng office. So pwede namang, pwede sila for pick up or for online delivery. Napaka-legit po nito mga idol. Kahit sabihin yung online kayo mag-order at napaka bait po ng mga staff dito. So kung anong orderin nyo ay yan po talaga ang i-deliver sa inyo. So for me, for myself, tutulungan ko lang po kayo kung gusto nyo mag-order online. Meron po silang Facebook page at meron din silang Shopee at Lazada. So ilagay ko na lang po sa description box ang link kung saan kayo bibili ng laptop. So try lang natin buksan ang ating nabili. Yun! Red ang color ng keyboard niya. At ito po ang uh, simple specs. Naka Core i five GeForce R T X three zero five zero na po yan. May H D M I, may three point two na port, U S B port.
At mamaya papakita natin ang freebies na ibibigay nila sa atin mga idol. Mama mia, napakarami dito mga idol. Kung gusto nyo bumili online, search nyo lang po sa Facebook F B page nila, Kwan Corporation po. Kwan Corporation. At uh, kung link naman po, ilagay ko lang po sa description box ang link kung saan kayo makakabili ng mga products nila online. So mostly dito idol, mga laptop lang po. Ito yung sinasabi ko mga idol, malaki na ang discount na binigay nila pero binigyan pa nila ako ng free eight gig na RAM. Ayan po, so magiging sixteen gig na tayo. Yan, uh, papa-install lang natin mga idol. Thank you ma'am. So ito din ang pinaka hinahabol ko dito. Naka-discount na ako ng mga two thousand na sabi ko kanina compared sa ibang uh, store or sa mall or in stall man. So binigyan pa rin nila ako na itong freebies na to, itong pouch. Tapos meron pa rin keyboard. Ayan, naka Philips pa tayo dyan mga idol. Ayan, free yan. Freebies yan. Naka-discount ka na, may freebies ka pa. San ka pa? Sa Kwan Corporation lang yan. So meron pa rin tayo ditong uh, Kwan pala to, uh, earphone. Akala ko speaker. Earphone po, wireless. Ayan, Panther. So ayan na po. May eight gig RAM na free. May pouch. Tapos meron tayong uh, earphone. Tapos may keyboard tayo mga idol. Ayan, sulit na sulit na. Hi Mama Ayla, salamat po.
Hello, sir.
Baka gusto niyo silang i-invite ma'am.
Sige po, pag gusto niyo po mag-inquire, pwede po kayong mag-visit sa page namin or sa website po namin, kwan corporation dot com po. Leave lang po kayo ng message, marami po kaming available na laptop na pinakamura na po. Thank you po.
Ayun, pinakali. So, ito na at uh, live nilang ipapakita ang uh, pag-upgrade ng ating RAM. Ayan, ating mga ating kanilang poging technician dito mga idol. Sulit na sulit na. Kasi pag nagpa-upgrade ka dito mga idol, sabi ng technician ay nasa one four ang pagpa-upgrade nito. So itong eight gig na to, ito yung price ng one four. one thousand four hundred. So dito ay uh, libre na at malaking pasasalamat natin sa Kwan Corporation. So sa mga subscriber ko or sa mga silent viewer ko na gustong uh, may plano kayong bumili ng laptop, ayan, kahit online mga idol, I can recommend this place. So ganito lang po yung nabili kong drone sa Sparta. So ganito lang din po ang setup. Wala silang display pero napaka-legit online man o hindi ang transaction. Ayan, sa case ko ngayon ay uh, pick up, pinick up ko ang unit. So ayan, uh, nagta-transact sila ng mga transaction online. So ayan po, napaka-legit. Dito lang po yan sa may uh, Cainta.
Parang uh, malapit lang din po sila sa Ortigas. Ayan, hindi po ganun kalayo. Tabing highway lang po at walang problema sa parking. Uh, mostly sa mga brand nito nila mga idol ay mayroon silang Lenovo. Ayan, Lenovo, Asus. Ayan, may mga bundle din sila dito na may kasamang speaker. Ayan, speaker naka J B L pa yan mga lods. Pang mayaman. Ayan, J B L po yan. Sinasabi ni Miss Ayla kanina, yan ang mga binabundle nila sa ibang unit. So about naman sa price ay nasa internet kasi yung price nila. So inquire nyo lang po sila through F B page about sa gusto nyong unit na bibilhin nyo. Kasi dito po ay wala kasing display. So ganito lang po, makakasiguro ka po talaga na yung ibibigay sa iyo na unit ay uh, brand new po. Hindi po siya naka-display at naka-sealed pa po yan. So ito yung advantage sa mga ganitong store na, na nasa office lang. Tulad niyan, naka-sealed pa po talaga lahat yan. So hindi pa nabubuksan. So kung i-deliver man sa inyo ay sigurado naka-sealed pa po. At sa part na to meron sila dito mga Acer. Ayan, mga Acer Aspire five. Mga i seven, i three. At sa mga H P lover dyan, ayan po, meron din po sila mga H P laptops dito. Ayan, marami po yan, maraming choices. So P M lang po sila sa mga unit na gusto nyo, sa mga model na gusto nyo, sa mga brand na gusto nyo. At uh, baka nyo po ay maibigan at uh, order lang po kayo online. Napaka-legit po ng store na to. Yan, dinouble check lang natin mga idol kung naka sixteen gig na ba. Totoo ba ang uh, sinabi sa T V? <laughs> What?
Ayan po siya.
Ayan no. sixteen gig na ang RAM natin. So kanina na eight gig lang yon. Siyempre in-upgrade. Ito na at uh, pinapak na natin mga idol at uh, tayo uuwi na. Iuwi na natin ating unit for today. Yan si my Miss Ayla, napakabait at napaka-accommodating. Thank you mama, thank you talaga ma'am.
And thank you for watching mga Lods at sa mga nagbabalak dyan na bumili online for video editing, for gaming, for schools. Ano pang hinihintay nyo? I-P M nyo na po sila. And for nationwide delivery, Luzon, Visayas and Mindanao, ilagay ko na lang po sa description box ang Shopee and Lazada link nila. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking munting YouTube channel, baka naman. Thank you once again and mabuhay tayong lahat.